Araw na naman mga kabutcher. May good news na naman ako sa inyo para mayroon kayong magandang pag-a-applyan dito sa Middle East ng mga agency. Ako, pagbabalik ko pala ngayon kasi nga galing akong bakasyon, 2 months ako sa Pilipinas, kaya ngayon nakapag video ulit para magkaroon ng tips tsaka konting inspirasyon para sa nangangarap na maging butcher dyan sa Pilipinas. Ngayon bumalik ako dito sa Oman na naman. Balik trabaho na naman. Meron naman akong mga video sa inyo na pinapakita kung paano kami magtrabaho dito. Tulad yung mga ginagawa ko sa paulit-ulit na lang ng mga video. Ngayon naman, mayroon tayong good news kasi nga balik hiring na naman yung agency namin sa Pilipinas. Marami pala kasi nagtatanong sa akin kung saan yung agency ko. Ngayon, sabihin ko sa inyo yung agency ko mga kabutcher, yung Right Merit. Nasa ano yan, search nyo na lang. Nasa may Malate yan. Yan ang hiring ngayon. Nag-a-apply para dito sa Middle East. Yung kabuuan ng Middle East, marami sila. Depende kung sinong bansa ang mauunang mag-interview. Kasi nga, yung ano kabutcher, yung agency, kung anong bansa na magbigay ng visa, yun naman tulad niya. Kung example, Abu Dhabi, Emirates, ano, yung Dubai, yung Saudi, yung Oman, yung Kuwait, Qatar, yan. Sa part sa Middle East, diyan kayo madidestino niya mga kabutcher. Kaya yan ang tips ko sa inyo. Tsaka yung isa pang agency na maganda rin, yung Androm. Yan, Androm, Right Merit, yung Carrefour, CDK. Basta i-search nyo lang yung pangalan niyan, malalaman nyo yung location, nandun na lahat yun. Tapos, malalaman nyo yung mga, pwede nyo mas maganda puntahan nyo talaga. Kasi mas huwag kayong mag-email lang, huwag kayong mag-mail lang. Mas maganda talaga pumunta kayo doon. Pero yung mga nasa probinsya talaga, pwede kayong mag-email, mag-send kayo ng CV nyo. Yun, pwede rin mga kabutcher. Pero mas priority talaga yun kung nandito kayo sa Manila, puntahan nyo talaga yung agency na yan. Tsaka sa mga nagtatanong naman sa akin kung anong interview lang, mayroon ako mga video na dati pero ulitin ko ulit ngayon, tips ko sa inyo. Yung interview niyan, parts lang ng mga baka, tsaka yun, kung ilang taon na kayo nagtrabaho sa isang kumpanya nyo, kahit nasa public market kayo, supermarket, hypermarket, slaughtering, basta may experience kayo. Tsaka pinaka the best talaga mga kabutcher, yung meron kayong certificate of employment. Kahit saan yan, public market, supermarket, hypermarket. So magpagawa kayo nun kasi yun ang pinaka hinihingi nilang requirements. Tsaka dapat may passport na kayo. Kumpletuhin nyo lang yan mga kabutcher. Hindi kasi katulad dun sa parting Europe na mahirap talaga kasi ang daming hinihinging requirements. Pero once na makalusot naman kayo papuntang Europe tulad ng Canada, UK, America, yan.
Maganda talagang magpasahod yan. Pero pag gusto nyo magtiis lang muna, mabilis kayo makaalis, makapunta kayo dito sa abroad lang, Middle East, Asia, yun, mabilis lang din yan mga kabutcher. Yan lang ang mga hinihinging requirements, kunti lang. Yung pinaka-importante talaga, certificate of employment lang. Yun lang talaga ang pinaka hinihingi lang talaga na requirements. Kaya yan lang ang magiging tip ko sa inyo, mga tips ko sa inyo mga kabutcher. Tsaka pinaka the best din na tip talaga sa inyo, yung pupuntahan nyo talaga yung agency, hindi yung sila maghahabol sa inyo. Kailangan talaga magre-represent kayo talaga doon. Tapos, pwede kayo mag-message-message kung sino may contact doon sa inyo ng mga agent. Yun ang importante talaga. Kasi nga pag yung ang ano, maghihintay lang kayo, wala mangyayari sa inyo. Kailangan talaga every one week. Kung nasa Maynila kayo, automatic talaga, bumisita kayo doon sa agency na yun kahit isang beses sa linggo. Tapos kung anong sinabi sa inyo na yung sinabi sa inyo kung kailan yung mga interview nyo, kailan yung medical nyo, kailangan nandun kayo talaga mga kabutcher para mabilis yung makaalis kayo. Kasi pag nandito kayo, pag once na dumating yung interview niyan, yung employer niya, ang bilis na makaalis kayo niya mga kabutcher. Automatic 3 to 4 months. Automatic, lalo na pag nakapasa na kayo sa interview. Pero yung interview, wala, mabilis, mabilis lang yan mga kabutcher kasi nga sa Middle East lang tayo eh. Basta mayroon lang kayong papakita na certificate, yun, okay na yun mga kabutcher. Siguradong pasok na kayo niyan. Wala na kayong hihintayin yan mga kabutcher. Kundi yung visa nyo na lang pag pumasa na kayo. Pag makakuha na yung passport ng employer, automatic visa na lang hintayin nyo. Nandyan na yon. Kaya kailangan magpa-follow up na lang kayo lagi sa agency nyo. Magme-message kayo kaya pupuntahan nyo para kasi minsan naiipit yung mga papel natin. Yan ang tip ko sa inyo mga kabutcher. Itong video naman na ginagawa ko ngayon, isa na rin yan sa trabaho dito sa aming ano, butchery shop. Yan, nagagawa ko ng ano, tinatawag yan na beef shish kebab tsaka lamb shish kebab. Yan ang meron din akong bigay inspirasyon sa inyo at tsaka kunting tulong kung paano ko gawin to. Ito naman, process na lang to. Tapos ko na itong, ako rin na gano'n ito mga kabutcher. Ako rin pala nag-marinate nito. Ako na rin nagtimpla nito. Pero pagdating nyo dito, mabilis lang yan, matutunan nyo. Sa umpisa, medyo mahirapan ng konti, kunti-kunti lang. Pero sabi pa nga, practice more makes perfect, di ba? Yan. Yan lang pinapakita ko. Kunting inspirasyon lang mga kabutcher. Tuloy-tuloy lang pangarap natin kasi nga, yung nasa bakasyon ako, dami talaga naghahanap ng trabaho, dami nag-a-apply. Dami nga nagme-message sa akin sa FB page ko na saan ko yung mga... Sabi ko, puntahan nyo lang yun, legit yun mga kabutcher. Tsaka ngayon pala, meron din akong ano sa inyo, may tutulong na konti. Yung para sa Europe talaga, Canada, yan, meron akong mga agents rin bibigay. Ano ko dito, nasa dulo yung mga picture na yon. Mga legit yan kasi nga bigay yan sa akin ng mga vlogger din na nandun na rin sa Canada, nandun na rin sa UK. Shoutout pala sa iyo kay Papa Don's Vlog, tapos kay Dante Rubino Jr. Yan, mga vlogger yan. Panoorin niyo yung mga vlog din nila para meron din kayong tip kung paano mag-apply dyan sa malalaking bansa na yan, UK. Mga nagbibigay din sila ng inspirasyon. Kay Butchers TV ng New Zealand 2.0, tapos kay Papa Will, yan, ng Canada. Shoutout sa inyo. Tsaka nasa Pilipinas na ka-Butcher TV. Shoutout, nagpapa-shoutout pala sa akin. Mabuhay ka kasi nga maganda yung negosyo mo dyan sa Maynila, ka-Butchers. Maraming salamat din sa mga tip na binibigay mo paano makapaghiwa ng mga baboy. Tsaka may mga natutunan din kami mga nangangarap din magano. Kasi once na makakita ko ng video, nadadagdagan yung experience ko. Yun ang mga maganda talaga yung nagbibigay ng inspirasyon tsaka mga tips na para matuto maging butcher dito. Kasi nga laki ng bagay tulad yung mga nagbibigay ng paano mag-apply tsaka mga gastusin. Yun talaga mga ka-butcher. Maraming maraming salamat sa inyo mga content creator ng butcher sa Pilipinas tsaka yung mga nasa ibang bansa na. Shoutout sa inyo. Hindi ko na ulitin kay Dante, kay Papa Don's Club. Magandang ano yan. Magandang inspiration kasi malaking bansa kayo. Tsaka kung paano mag-migrate dyan, kung paano magkaroon ng citizenship. Binablog nila yan mga kabutcher, kaya panoorin nyo yung mga vlog. Sa akin naman, dito lang sa Middle East. Plano ko rin talaga makarating ng bansa na yun, kaso naman wala pa talaga. Hindi pa nasa panahon. Balang araw sana. Yun lang ang masasabi ko sa inyo mga kabutcher. Itong ginawa ko palang ano na yan, pang-display ko na yan. Hindi ko lang papakita sa inyo talaga totally kasi nga bigay lang ako ng inspirasyon sa inyo kung paano mag-apply, kung saan agency ko, tsaka yung mga agency na papuntang Europe, ito mga legit yan. 8 agency yan mga kabutcher, panoorin nyo. Nasa dulo ng video ko, mga picture lang yan, pwede nyo i-stop yung ano ko para makita nyo talaga yung ano. Okay mga kabutcher, kaya maraming salamat. God bless sa atin lahat. Tuloy lang ang pangarap natin. Kaya hanggang dito na lang mga kabutcher. Yan ang mga agency na, tingnan nyo isa-isa. Okay mga kabutcher, tingnan nyo yan. Isa. Pwede nyo i-post. Hindi masyadong clear yun. Yan. Yan mga kabutcher. Yan ang mga magandang agency talaga sa Pilipinas. Yan. Kaya hanggang dito na lang mga kabutcher. Mabuhay tayong lahat. God bless. Search nyo na lang din yan, okay?